Kami ang pinabalik-balikan ng mga customer. Talagang purong-puro ang sabaw. Talagang mapapa-extra rice ka. Kami ang may pinakamasarap na kaleskes sa Calasiao, number one. Talagang puro ang sabaw. Malalasahan mo talaga ang lasa ng baka na karne. Hindi ka makakaalis talaga ng Calasiao nang hindi ka makakakain sa Ramon's Canteen. Masarap na mapapa-extra rice ka talaga. Kahit mainit ang panahon, binabalik-balikan kami. Lalo na itong tag-ulan, kami ang babalik-balikan dito yung sabaw na masarap. Ako si Jenny Rivera, taga Nalsian, Sentro. Nagtatrabaho po ako dito sa Kaleskesan, Ramon's Canteen. fifteen years na kami dito, almost fifteen years. Doon pa sa loob ng sabungan, palabas ng bodega, tapos sa gilid ng five star. Ang bestseller namin is kaleskes, tapos yung kalderetang baka, sisig at mga ibang ulam pa. Kaleskes, nagmumula sa laman loob ng baka, yung mga heart, pancreas, libro, tuwalya, yung lamang loob na kaleskes talaga yung sinasabi nila. Yung pinagpakulaan ng karne, yun ang ginagawa namin sabaw, tinitimplahan ng asin. Nagpapasarap talaga na asin yung kamyas. Kung wala pong kamyas, yung natural na ano lang, suka, ordinaryong suka lang. Yung nabibili sa palengke, nilalagay namin sa sabaw.
Ano yung sikreto ng pagluluto ng masarap na kaleskes?
Pagluluto ng masarap, dapat lagi ka nakangiti. <laughs> May pahalong pagmamahal doon sa niluluto. Yung talagang love mo, yung talagang pagluluto para lalabas ang talagang lasa ng kaleskes. sixty pesos yung per serving namin ng kaleskes tsaka ulam. Tapos yung kanin namin is fifteen pesos. Meron yung halo na ano, kaleskes, may lamang loob, tsaka laman. Meron din yung purong laman kasi yung sa mga bata gusto lang laman. Libre yung sebo tsaka dugo. Yun yung binabalik-balikan talaga dito, dugo tsaka sebo. Only sabaw, tsaka may mga ganito yung mga rikado namin, talagang unlimited talaga.
Ano po yung pinagkaiba ng kainan niyo sa ibang kainan?
Siguro, mga friendly kami. Yun. Tapos yung sarap siguro yung timpla, ganun. Mga bumibili na lang ang magpapatunay.
Ma'am, sino po yung karamihang customer niyo po?
Yung mga tricycle driver, ganun, mga sabongero. Tapos yung mga nagra-drop by na ano, mga biyahero. Sarap na timpla daw, yun ang sabi. Tsaka yung ang daming sebo, tsaka dugo. Yun ang gustong-gusto ng mga customer namin, binabalik-balikan. Libre lang yung dugo tsaka sebo. Pinapamigay lang po namin kung sino yung may gusto.
Tabi-tabi yung ano dito sa Kaleskesa.
Oo, oo.
Hindi naman kayo nahihirapan sa customer.
Hindi naman, sir. Kung sino yung mga customer na gustong pumasok, sige lang. Di raman kami namimilit. Kung talagang saan ang gusto ng mga customer pasukan na kainan, yun lang, sir.
Ma'am, kaya niyo ba i-describe yung lasa ng Kaleskes?
Sarap, malasa, tsaka tunay na sabaw talaga ng pinagpakuluan ng karne ng baka.
Ma'am, gaano po katagal yung pagpapalambot niyo ng baka?
Ah, almost four hours. Pagdating ng deliver namin hanggang gabi na yun, papalambutin pa namin dun sa harap ng ano, kawali namin. Yun talaga ang natural na pinagpapalambutan ng karne, uling talaga. Saka para talagang maano mo yung lambot ng karne. Salamat sa mga customer namin, yung mga magiging customer pa. Matatagpuan kami dito sa may Nalsian, sa harap ng gasoline station ng Shell at sa tabi ng Onion Galvastil. Ah, nag-start po kami four A M, nagsasara kami. Maximum namin is nine P M. Sa mga gustong makarating dito sa Ramon's Canteen, dito lang po kami. Hanapin nyo kami sa tapat ng gasoline station ng Shell at sa near ng Onion Galvastil. Dito lang pa kami at hintayin namin kayo. <laughs>